Yan, mga bro, mga sis.
Anong lugar to?
Kasanayan.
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 Pilar Capiz.
Pilar Capiz, karagatan ng Kasanayan. Pilar Capiz.
Pilar Capiz.
Ayan ang aming mga kasama. Hi, hello, Clayton, Dandan, hi.
Hi.
Yeah. Yan, mapagpalang hapon sa inyong lahat. Yan.
Ano nga tawag ito? Bye-bye ng Kasanayan. Bye-bye to.
Bye-bye ng Kasanayan.
Layo.
Pilar Capiz.
Ang laki, no?
Dali, lakad-lakad tayo po.
Init.
Ha?
Mainit.
Hapon naman. Ay, bayda. Pero pagkagabi na, hindi na natin makita ang view.
Oh.
Yan. Maglalakad kami. Pasyal-pasyal.
Ay, sinilas man. Wow, sabi ninyo, wala giga sa bataw.
Anong sabi?
Hindi daw ako sumasagot.
Sabi niyo? Oh.
Oh. Dito tayo sa no. Oo, umalis kami. Umalis kami? Wala pa sila. Di ba umalis kanina? Hindi pa dumating
Ito pong karagatan. Dere ka na. Magsalita ka.
Karagatan ng Kasanayan to. Pilar Capiz.
Ito oh.
Shell, ay ano, yung
Taklobo.
ito po ay ano to? Coral, ayan oh. Red coral, coral na ano, maliit. Ayan. Panghalo sa mga langis. Panggamutan, pampaswerte, pwede po.
Nasaan yung mga bracelet mo ano?
So, si Nana nandoon na, oh. Ayan po, kasama namin si Nana, oh.
Yan, nandoon na siya.
Ito po, ano, ayan, oh, kapis. Oh, Sis LIZA, oh.
Ayan, kapis.
Ito, kapis ito.
O, dalhin mo yan para may remembrance ka.
Ayan. Kapis po yan, yan. Oh, kapis.
Kapis.
Yan, ginagawa sa mga bintana at saka yung mga base.
Bintana, pintuan, at saka pan-display base, at saka lampshade.
Oh. Oh.
Ano sabi mo, Nana?
Ayan, oh, kapis.
Nandun si Nana. Yan pa, kapis pa di.
Oo nga. Ay, hindi, ano yan. Eh, ito, kapis pa rin.
Yan, kapis. Ang daming kapis.
Ang daming kapis dito.
Eh kasi siyempre dito sa Iloilo eh.
Kaya nga, dao kapis eh.
Dao kapis.
Kaya maraming kapis.
Kaya maraming kapis.
<laughs>
Sige, pagdadamputin lang ni Nana. Basan si Nana tumawid?
Lambot ah. Ang bilis ng nana, nandoon na.
Dito tayo tawid.
Maputik eh. Ay. Mura ka pa. Pwede lang yun. May tubig kasi, mahirapan tayo. Doon na sa wala.
Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. God bless po. O sa hindi pa po nakapag-like, paki share and comment po. Pakipindot ng notification.